What's up, mga idol? Honda Winner X 2024 model. Finally, nandito na ang ating pinaka-iniintay na bagong underbone from Honda Motors Philippines with three variants na pagpipilian natin. Gaya nitong ating ABS Racing, mga idol. SRP niya 131,900 at ang color na to ay Infinity Red or triple color from Honda Racing. Yan po. Meron siyang gold alloy mags at syempre pa 3D emblem din yung kanyang mismong tatak dyan sa gilid. At top level din yung kanyang features, mga idol. Meron tong equipped na single channel anti-lock braking system. Standard din dito ang assist and slipper clutch kaya napakaganda ng ating clutch dito. Napaka-smooth. And equipped din to ng USB charger. So pwede natin may charge yung ating smartphone. At plus, meron tayong full LED lightings from headlight, taillight, at yung ating pinaka signal lights. Mga idols, ito ang ating Winner X ABS Racing SRP 131,900. And ito po ang ating pinaka-top variants dito sa ating tatlong pagpipilian natin sa ating Honda Winner X 2024 model. And para naman sa ating Winner X standard version, ito, napaka-forma din talaga ng color na to. SRP naman ito, 123,900 pesos, mga idol. At ang color na to ay Pearl Arctic White. So white and black combination naman para dito sa ating standard version na to. At yan po ay glossy color. At ang braking system nito, ang ating front and rear brake ay parehong naka-hydraulic disc. Wala po itong equipped na ABS. Ang ating namang engine, 149cc displacement, 4 valves, single cylinder, double overhead camshaft, liquid cooling, program fuel injection by Honda. Aba, napakaganda. With 6-speed transmission at pwede nyo start to via electric lamang, mga idol. Siyempre pa, yung ating mga lightings din dito, all LED lights yan, kaya talagang napakaganda. At ang isa pang kulay na available ito, itong color na Infinity Red, glossy black and red combination yan. Standard din dito ang ating equipment na smart keyless system with anti-theft alarm and answer back system, mga idol. Plus, meron din tayong equipped na bank angle sensor, bank 70 degrees, auto shutdown na po ang ating makina dito. Again, standard version, SRP 123,900. Two colors yung available, white and red, mga idol. And isa pang pagpipilian natin na version, ito naman po ang Winner X ABS Premium version. SRP naman ito, 129,900 pesos. At ito naman ay matte finish yung ating paint para dito. Ang color na available, matte Galaxy Black Metallic. Aba, napaka-forma niya. All black with the color brown na mga decal sa gilid. Again, napakaganda ng kanyang itsura. Well, para sa ating front suspension, yan din po ay naka-telescopic forks pero gold color po yung ating front suspension at monoshock naman via swing arm yung ating rear suspension para dito. Again, fuel capacity nito ay 4.5 liters and bigat naman ito ay 122 kilograms at ang ating naman fuel consumption 52.3 km per liter. Ganun siya katipid, mga idols, kaya talagang maganda tong gamitin pang daily commute, pang daily service natin.
At equipped din po itong ating ABS Premium ng USB charger plus fully digital din ang ating instrument panel. At yung ating gulong, ang sukat naman 90/80 by 17 inch sa ating front. Yan po ay tubeless. At sa ating namang rear tire, 120/70 by 17 inch. Parehong tubeless yan, mga idols. At of course, yung ating color na available naman dito, matte meteoric red metallic naman ito. Matte color, red ang kanyang combination. At yan po ay meron ding black alloy mags na nagblend po sa kanyang gold color na front telescopic forks. Aba mga idols, itong ating premium variant to, standard na all LED po ang mga lightings ito. At ang kagandahan dyan, gold color din yung ating 3D emblem. Plus makikita nyo, napaka-premium din ng ating seat cover with its stitches pa yan, mga idols. Kaya talagang super ganda, no? At itong ating digital panel, meron din tong gear indicator. Very informative, mga idols. Itong ating Winner X ABS Premium, may presyo na 129,900. Kayo na po ang bahalang pumili, mga idols. Huwag niyong kalimutang i-follow ako sa ating FB page. And abangan nyo yung ating test ride para dito sa ating napakapormang 2024 Honda Winner X 150.